Anong ganap sa mundo ng showbiz? Tuluyan nang binawi ni Ai-Ai Delas Alas ang kanyang U S Green Card petition para sa dating asawa na si Gerald Sibayan, kaya hindi na ito makakapagpatuloy sa kanyang permanent residency application sa Amerika. Ayon sa U S Citizenship and Immigration Services, ang approval ng petisyon ay automatikong binawi, kaya wala nang posibilidad para kay Gerald na maghain ng apela. Kasabay nito, kinansela rin ang kanyang travel at work permits, kaya inaasahan ang kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Nagsimula ang green card application ni Gerald noong twenty twenty-one, ngunit nagdesisyon si Ai-Ai na bawiin ito matapos ang kanilang hiwalayan, na sinasabing may third party na dahilan. Ayon sa mga ulat, si Gerald mismo ang nakipaghiwalay kay Ai-Ai dahil umano sa kagustuhang bumuo ng pamilya. Ngunit kalaunan, natuklasan ng komedyante ang tungkol sa ibang babae sa buhay ng kanyang dating asawa. Sa isang post, idinetalye ni Ai-Ai ang ilang sightings ni Gerald kasama ang kanyang bagong kasama. Nakita raw si Gerald at ang babae sa Gerry's Grill, kung saan nakahilig ito sa kanyang balikat. Holding hands umano sila sa Jollibee sa Fremont, California. Sa kabila ng mga rebelasyon ni Ai-Ai, nananatiling tahimik si Gerald Sibayan at wala pang opisyal na pahayag tungkol sa issue. Ano sa tingin mo? Tama lang ba ang ginawa ni Ai-Ai o dapat ba niyang hinayaan na lang na makuha ni Gerald ang kanyang green card?